Oh, sige na, ituloy mo lang.
Mami, kantahin po natin yung favorite song natin.
Oh, sige, sige. Oh, ayan, makikiplay ako sa'yo. Oh. Oh, dali na. Sige na, okay.
Hindi naman po ganyan yun eh.
Hello? Hi! Hi, Maricar!
Hi, ate!
Hi, Joanna! Hello.
Ay, kiss kay tita.
Bakit, mahal?
Oh.
Bakit nakasimangot ka?
Si Mami po kasi ayaw mag-play ng piano with me.
Ay, naku, ang baby ko naman. Sobrang matampuhin. Akala ko ba sabi mo sa akin kahapon, love mo ko. Bakit ngayon ba't parang nagagalit ka kay mommy?
Naku naman. Mahal, huwag ka na magtampo sa mami mo. Eh, ngayon na nga lang kayo ulit magkita, tapos mag-aaway pa kayo. Friends na kayo, ha? Bati na.
Friends na? Yay! Sabi ko na, hindi ako matitiis nitong baby ko na to eh.
Mami, how many times do you love me?
Eh, syempre, anak, I love you 3 times a day.
Huh? 3 times lang po. Eh, di ba ang dapat 10 times 10,000 times?
Ay, oh, anak, sorry, sorry. Kaya lang kasi, di ba si mommy na-aksidente, nagka-amnesia ako. Kaya marami akong hindi natatandaan. Pero huwag kang mag-alala. Lagi kong tatandaan na I love you 10 times 10,000 times. Tama? <laughs> O sige, anak, mabuti pa. Iligpit mo na tong notes mo, ha? O, ito, ito. Akyat mo na to sa kwarto, ha? Doon ka muna kay Yaya.
Sige po.
Oh, good girl naman.
Okay.
Ay, nako, yung anak mo, na-miss ka talaga niyan. Kaya expect mo na araw-araw maglalambing sa'yo yan.
Naku, sinabi mo pa, ate.
Uy, may dala ako. Ayan, yung mga pika-pika, perfect sa ating bonding.
Ayan.
Eh, kasi yung office mate ko dumating galing Baguio. O yan, sa'yo na yung peanut brittle, sa akin na yung ube jam.
Ay! Naku, ate, hindi ako pwede dito. Allergic ako sa mani. Kunin mo na lang to.
Ano? Kailan ka pa naging allergic sa mani? Eh, paborito natin kinakain to nung mga bata pa tayo. Alam mo, sa totoo lang, parang hindi ikaw ang kapatid ko. Ikaw ba talaga si Maricar, ha?